Welcome back ulit sa ating channel, mga kaibon. So ang video natin ngayong araw is may update tayo dito sa mga alaga nating finches. Update ko kayo sa mga painakay nila, mga kaibon, dahil nga hinulog nila sa nest box yung kanilang mga painakay. Ayan, oh. So ito yung unang inakay, mga kaibon, ayan. So sobrang payat, mga kaibon, and then natanggal yung mga balahibo dahil nga hinihila nila, mga kaibon. Ayan, oh, binubuli sila. Ayan naman yung isa. Bali ilang araw na nating binabalik sa nest box pagka hinuhulog nila, mga kaibon. Pero pagdating ng hapon, makikita na naman natin yung mga painakay nandito sa baba, mga kaibon. Kaya naglagay tayo ng lalagyan nila muna dyan. So temporaryng lalagyan ng mga painakay. Pero kanina, mga kaibon, nakita na natin silang kumakain. So kung makikita nyo nga, nandito yung isang inakay kanina, kumakain siya dyan. Kaya hindi na lang muna natin siguro i-hand feed, mga kaibon. So titignan natin kung kaya ba nila mag-survive, mga kaibon. Bali, nakakakain naman sila ngayon. Tignan natin yung tiyan nila, mga kaibon, yung crop nila kung may laman. So, ayan o, mga kaibon. Ayan o, may konting laman naman. Ayan o. Ayan, mga kaibon, oh, sobrang konti lang ng pagkain dahil nga medyo bata pa yung mga painakay. So medyo bata pa nga yung mga painakay, hinulog na ng mga parents nila sa kanilang nest basket, mga kaibon. Kaya medyo nahihirapan yung mga inakay kung paano sila kakain dahil nga hindi pa sanay. So babantayan na lang natin, mga kaibon, kung hindi talaga sila makakakain, baka i-hand feed na lang natin. So obserbahan na lang natin, mga kaibon. So tingnan natin yung mga ibang nest basket kung may mga itlog ba. Ayan, mga kaibon, meron silang isang itlog dito sa isang basket dito. So next, tignan natin yung sa kabila. Dito naman wala, mga kaibon. Dito sa kabila, tingnan natin. Dito naman meron ding isa, mga kaibon. Ayan o, may isang itlog din dito sa kabila. So nangingitlog pa nga yung mga finches natin dito, mga kaibon. So baka ilipat natin sila ng pwesto, mga kaibon, sa medyo mas malaking kulungan. Dahil nga dumadami sila, mga kaibon. So mas maganda kung medyo maluwang yung kulungan nila. Pagka gantong medyo maliit, baka nga pinapatay lang yung mga painakay dahil nga medyo marami na sila sa cage. So kailangan nating ilipat, mga kaibon. Bali, update ko kayo, mga kaibon, sa mga susunod nating videos kung saan natin sila ililipat, mga kaibon. So ayun, bali yun yung update natin sa mga finches natin. So konting update na rin dito sa mga hand feed natin. Ayan. Nandito na nga sa labas yung ating hand feed na Indian ringneck dahil nga medyo nagwa-wild siya, mga kaibon.
Pero mabait naman siya mga kaibon. So hindi ko lang alam, ayaw niya talaga yung ating Sun Conure dito, inaaway niya. So pagka medyo tumagal-tagal, pagka lumaki na yung Sun Conure natin, tatry pa rin natin silang ipagsama dun sa ating pwesto ng ating mga hand feed. So tatry pa rin natin para maipasok natin ulit yung ating Indian ringneck dito. Dahil nga mabait naman to mga kaibon. So nagiging wild lang siya pagka merong ibang ibon. So ayan oh. Zoro, ayan oh. Sobrang bait niyan mga kaibon oh. Nagpapahawak naman siya. So nagpapalambing naman. Pero pagka may iba kasi siyang nakikitang ibon, nagwa-wild siya mga kaibon, nag-iiba yung ugali niya. And then nangangagat. So pagka nag-wild siya, hindi natin mahawakan. Tayo mismo kinakagat niya tayo mga kaibon. Kaya nilabas muna natin siya dito, iniwalay muna natin. Pero pagka ganyan, ayan oh, sobrang amo niya mga kaibon oh. Sobrang bait naman nito eh oh. So nilabas lang muna natin siya para hindi siya mag-wild ng tuluyan mga kaibon. Dahil nga inaaway niya talaga yung ating Sun Conure, hinahabol niya mga kaibon. So pagka medyo lumaki-laki ng konti yan, itatry natin sila ulit pagsamahin dun sa ating pwesto. Pero sa ngayon, dito muna siya mga kaibon dahil nga nagwa-wild siya mga kaibon. So ayan, nandito nga yung mga hand feed natin. Bali, nagpapakain kasi tayo kanina. So ayan, kung mapapansin nyo, nilalagyan natin sila ng lace mga kaibon, yung tali, para masanay muna sila dito. And then pagka medyo tagal-tagal mga kaibon, pagka sanay na talaga, so hindi na natin nilalagay yung tali. Parang training lang yan mga kaibon para masanay sila dito sa lugar natin. So pagka tumagal naman mga kaibon, masasanay sila dito. So hindi na nila kailangan yung lace mga kaibon dahil nga babalik naman sa atin yan pagka tumagal na sa atin at naalagaan ng maayos mga kaibon. So ayun, bali yan na yung video natin ngayong araw. Bali update ko na lang kayo sa mga susunod na videos kung ano mangyayari dun sa mga painakay nating finches. So hanggang dito na lang muna. Huwag niyo kalilimutang mag-like, share, and subscribe. And i-click na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. So happy breeding sa inyo mga kaibon and ingat!